Wala naman pwede. Mabilis na lang kakausapin mo ko mga no? Sige. Sator, Arepo, Puh! Ikaw ba yung gumagambala kay nanay? Saglit na lang. Huwag ka nang mayaman yung nagbayad sa'yo ah. Mapera ah.
Oo, oo.
Sige, baklasin mo. Baklasin mo. Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Sige pa. Sige, tanggalin mo. Paano ang pagkulam mo sa kanya? Picture, ano, anong bagay? Paano, paano?
Picture, pangalan.
Picture, picture at pangalan. Ah, yun ang kinuha mo para nakuha sa Facebook.
Pangalan. Nakuha sa Facebook. O, kinuha nila.
Tapos ibinigay sa'yo.
Sinulat nila.
Eh, sinulat.
Binigay sa akin.
Ngayon, yung pagkatapos, ano ba mamatay si nanay, may karagdagan o ano? Ano, yung bayad?
Oo, meron.
Magkano naman ang karagdagan?
70 ulit.
Uy, paano? Ah, hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Eh sigurado ang pupuntahan mo niyan, impyerno.
Oo.
Marami na napatay.
Oo.
Marami na.
Oo.
Nako, dahil sa pera, nabubulag ka. Dahil sa pera, siyasamba mo ang pera, no?
Oo.
Hindi ang Diyos.
Oo.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Patawad na.
Ano patawad? Marami kang napatay, patawad? Hindi pwedeng ganyan. Papatayin din kita.
Nagsisi na po ako.
Nagsisi ka na. Ha? Eh, kulang pa yung parusa na iano ko sa'yo kung ganyang kahit nagsisi ka eh.
Patawarin niyo ako.
Bahala ng Diyos sa'yo, ha? Ah, bahala ng Ama sa'yo. Ako kasi ang layunin ko, talagang sinisistensyahan ko ang tao. Nakaano yan sa ano ah, Biblia ah. Di ba? O nga, iyak ka ng iyak. May apo ka na.
Meron.
Ilan?
Lima.
5. At maawa ako sa pamilya mo. Pero yung pamilya ng mga napatay mo, ah, hindi ka naawa.
Nagsisisi na po ako.
Nagsisisi ka. Sige, tanggalin mo na. At ihanda mo ang sarili mo. Ganun talaga eh. Ako mismo ang magdadala sa'yo sa impyerno. Ready ka na?
Opo, opo.
Ha? O, humingi ka man ng tawad dito sa pamilyang ito bago ka mawala. Sige.
Patawarin niyo ako sa nagawa ko. Inutusan lang nila ako.
Ayun nga eh.
Dahil sa pera.
Yun ang mahirap sa atin eh.
Patawarin niyo ako lahat.
Dahil sa pera nasilaw ka.
Pasensya na.
Sobrang mabuti palang tao ng mga batang yon. <laughs> Hindi ko alam na yung batang babae pala, natulungan pala sila, hindi ko alam.
Ed, gawin mo. Oh. Oh.
<laughs> Nagsisisi ako na kinulong ko yung batang babae. Hindi, at saka mabait sa pamilya.
Ay, paano yan?
<laughs> Mukha lang siyang masungit sa itsura, <laughs> pero sobrang bait pala niya. Patawarin niyo po ako.
Ay, si nanay, paano yan? Buti hindi mo napatay agad to.
<laughs>
Ha?
Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, nanay.
Paano?
Patawarin niyo ako.
Bibigay ko na yung sistensya sa'yo. Ganun talaga.
Opo, kung ano na lang yung nararapat.
Ha? Yun talaga ang nararapat. Pagpatay ka.
Pero humihingi po ako ng tawad sa buong pamilya nila dahil <laughs> ako po yung gumawa sa buong pamilya. Patawarin niyo ako.
Pagpasensyahan tayo, ha? Ready ka na? Panginoon kong isa sa akin madakilang mingaw na basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa pamilyang ito.
<laughs>
San Ipratri, Sakmek, Adal! Okay na po, okay na po. Pahinga ka na, pahinga ka. Tubig na may asin. Yung asin konti lang. Okay na po, tapos na tayo. Shoutout sa lahat. Nandito ko sa San Fabian, Pangasinan, kung saan nagagamot ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Shoutout kay Yes Ma'am Asia, kay Ma'am Melo Ligario, at sa bumubuo ng Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at sa mga Team Supremo ng Bacolod. Shoutout sa inyo lahat dyan, lalo na sa pinamumunuan ng leader nila na si Brother Carl. Maraming salamat.